Libo-libong residente sa Biñan at sa Santa Rosa, Laguna ang nakatanggap ng tulong mula sa pamahalaan. Sa ilalim po yan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng DSWD. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Libo-libo ang dumagsa sa Biñan at Santa Rosa, Laguna ngayong araw para tumanggap ng ayuda mula sa Cash Assistance and Rice Distribution o CARD sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ng DSWD. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, bahagi pa rin ito ng mga programa ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair at ng national government para tulungan na mapagaan ang buhay, partikular na ng mga mahihirap na mamamayan. Kasama sa mga tinutulungan ang mga magulang, senior citizen, PWDs, maging ng mga mag-aaral sa gitna ng patuloy na pagtaas pa rin ng presyo ng mga bilihin.
Ito ang mga commitments ng ating mahal na Pangulo, President Marcos, sa mamamayang Pilipino, lalo na dito sa Laguna. Bukod pa rin, meron tayo itong Cash Assistance Rice Distribution Program para sa ating mamamayan at sa ating mga youth.
Paliwanag naman ni Laguna Governor Ramil Hernandez, malaking tulong ang mga katulad na programa para mas mapalawig pa ang mga serbisyo ng provincial government.
Maasahan po natin na hindi po dito natatapos ito. Ano po, kagaya po ng nabanggit ko kanina, may mga regular tayong programa at itong mga dumarating na biyaya galing sa national ay mga dagdag na benepisyo lang po sa atin. Meron po tayong mga regular na programa dito sa pamahalaang lokal po ng probinsya ng Laguna at dito po sa Biñan.
Nasa 8,000 Biñanense ang napaabutan ng tulong pinansyal, bigas, grocery items at iba pa, habang nasa 2,000 benepisyaryo naman sa Santa Rosa. Nakatanggap din ang ilang beneficiaries ng brand new na mga motorsiklo at educational package na nagkakahalaga ng 30,000 pesos. Laking pasasalamat naman ng mga taga Laguna na nakatanggap ng ayuda. Malaking bagay daw ito para sa mga katulad nilang ordinaryong mamamayan.
Sa ngayon po kasi sa hirap po ng buhay, talagang mahirap na po talaga kitain ng pera.
Ako po makakatulong sa akin, pambili ko na po ng mga pagkain ng mga apo ko, gatas, saka yung pampers po. Maraming maraming salamat po sa kanilang lahat.
Joshua Garcia, para sa Bayan.